Aries, pahiwatig ng mga bituin, ngayong araw, mainam na maglaan ng oras upang pagplanuhan ang iyong kinabukasan. Kung may iniisip kang negosyo, kahit maliit pa ito, simulan na. Ang unang hakbang ay mahalaga upang magkaroon ng progreso. Sa pamilya, magandang pagkakataon ito upang bisitahin o makipag-usap sa iyong mga magulang. Mayroon silang kaalaman o payo na maaaring makatulong sa iyong pamumuhay at sa mga desisyon na dapat mong gawin. Sa pera, ngayon ang tamang oras upang mag-aral ng tungkol sa investment. Huwag magmadali sa pagpasok sa anumang negosyo o pamumuhunan. Siguraduhin nauunawaan mo ang bawat hakbang bago kumilos. Sa trabaho, kung nakakaramdam ka ng tensyon o pagiging mainitin ang ulo, umiwas muna sa mga talakayan na maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Mas mainam na manatiling kalmado upang mapanatili ang maayos na relasyon sa iyong mga katrabaho. Sa pagmamahalan, huwag puro salita, ipakita rin sa gawa ang pagmamahal mo sa iyong kapareha. Ang simpleng pagpapakita ng malasakit at pag-aalaga ay mas mahalaga kaysa sa anumang pangako. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 12, number 25, number 38, number 41, number 23, at number 10. Taurus, pahiwatig ng buwan, ikaw ang may hawak ng desisyon kung tutuloy ka sa isang kasunduan o hindi. Huwag madaliin ang desisyon, mas mainam na suriing mabuti ang bawat posibilidad upang maiwasan ang pagsisisi sa huli. Sa pakikisalamuha, kung ang kausap mo ay mag-asawa, mainam na personal kang makipagkita upang magkaroon ng malinaw at maayos na usapan. Ang harapang komunikasyon ay mas magbibigay ng kumpiyansa at tiwala sa isa't isa. Sa pera, ngayong araw, pagtuunan ng pansin ang pag-iipon, hindi kailangang gumastos ng malaki. Mas mabuting unahin ang paglalaan ng pera para sa pangarap mong negosyo o iba pang mas mahalagang bagay sa hinaharap.
Sa pagmamahalan, ipakita ang iyong pagmamahal sa mas malambing at maalagaang paraan. Minsan, ang simpleng pagpapahalaga at oras na inilaan sa mahal mo sa buhay ay sapat upang mapanatili ang init ng inyong relasyon. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 9, number 17, number 26, number 33, number 47, at number 20. Gemini, pahiwatig ng mga bituin, maglaan ng oras para sa iyong pamilya ngayong araw bago mo harapin ang ibang gawain. Ang presensya at pagmamahal nila ang magiging dahilan upang magkaroon ka ng positibong enerhiya na makakatulong sa iyong buong araw. Sa pera, kung mayroong extra na pera, magandang ideya na magbigay ng tulong sa iyong magulang o pamilya sa abot ng iyong makakaya. Ang pagtulong ay magbubunga ng mas maraming biyaya sa hinaharap. Sa trabaho, huwag mag-atubiling ipakita ang iyong kaalaman at kakayahan sa trabaho. Ang iyong kontribusyon ay maaaring maging mahalagang bahagi ng pag-unlad ng grupo o kumpanya. Maging mapagmasid din upang mas madali kang makapagbigay ng tamang payo sa mga sitwasyong nangangailangan ng solusyon. Sa pagmamahalan, iwasan ang pagiging masyadong madaldal o mapuna ngayong araw. Mas mainam kung ipapakita mo ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ng mga kilos kaysa sa paulit-ulit na pagsasalita. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 5, number 14, number 22, number 30, number 49, at number 27.
Cancer. Pahiwatig ng buwan, ang pagiging maunawain sa magulang at sa mga taong nakakasalamuha mo ay makakatulong upang magkaroon ng maayos na daloy ng iyong araw. Maging mapagpasensya at makinig sa kanilang mga hinaing, lalo na kung may transaksyong kailangang pag-usapan.
Sa tahanan, huwag mag-atubiling magbigay ng payo sa mga nakikita mong sitwasyon sa loob ng inyong pamamahay. Ang iyong pangunawa at gabay ay magiging malaking tulong upang mapanatili ang kapayapaan sa pamilya. Sa pera, kung ikaw ay may anak na may sariling pamilya, maging bukas sa pagtulong kung kinakailangan. Ang suporta na maibibigay mo ay maaaring magdala ng mas matibay na relasyon sa inyong pamilya. Sa pagmamahalan, ipakita ang pangunawa sa iyong kapareha. Ang pagiging pasensyoso at mahinahon sa inyong usapan ay magpapalakas sa inyong relasyon at magdadala ng mas mapayapang samahan.
Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 7, number 19, number 24, number 36, number 28, number 20.
Leo, pahiwatig ng araw, mahina ang iyong aura ng swerte ngayong araw, kaya ipinapayong mag-ingat sa bawat desisyong gagawin. Iwasan ang padalos-dalos na kilos upang hindi malagay sa alanganin.
Sa negosyo, kung may plano kang simulan ang isang negosyo, mas mabuting isama ang pamilya sa iyong pagpaplano. Ang kanilang opinyon at suporta ay maaaring makatulong upang magkaroon ng mas matibay na pundasyon sa iyong gagawin. Sa pera, maging maunawain sa iyong mga anak na may sariling pamilya. Kung may pangangailangan sila, timbangin kung paano mo sila matutulungan nang hindi naaapektuhan ang iyong sariling kalagayan. Sa trabaho, sikaping kontrolin ang iyong emosyon upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan sa mga kasamahan. Ang pagiging pasensyoso at mahinahon ay magdadala ng mas maayos na daloy ng trabaho. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 5, number 14, number 23, number 37, number 40, at number 18. Virgo, pahiwatig ng mga bituin, maging alerto sa iyong paligid ngayong araw. Mahalagang pagtuunan ng pansin ang mga maliliit na detalye sa iyong mga gawain upang maiwasan ang pagkakamali. Sa trabaho, huwag palampasin ang pagkakataong umunlad. Gamitin ang araw na ito upang pag-isipan ang mga hakbang na maaaring makatulong sa iyong pag-asenso. Sikaping maging maagap sa mga oportunidad na dumarating.
Sa pamilya at pakikitungo sa iba, kung may pag-uusap o kasunduan sa kapatid o ibang tao, panatilihin ang positibong pananaw. Ang masayang aura ay magdadala ng mas maayos at produktibong resulta sa inyong plano.
Sa pagmamahalan, maging masigla sa pakikipag-usap sa iyong kapareha. Ang pagkakaroon ng malalim at masayang komunikasyon ay magbibigay daan sa isang gabi na puno ng pagmamahal at saya. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 8, number 16, number 27, number 34, number 42, at number 9.
Libra, pahiwatig ng mga bituin, mahina ang daloy ng positibong enerhiya sa iyong paligid ngayong araw, kaya kinakailangang maging maingat sa pakikitungo sa ibang tao. May posibilidad na may mga individual na maaaring samantalahin ang iyong kabaitan o tiwala, kaya ugaliing maging mapanuri bago magbigay ng buong tiwala. Sa trabaho, anuman ang iyong nasabi o ipinangako sa iyong trabaho, siguraduhin mong iyong paninindigan. Ang pagiging tapat sa iyong mga salita at pagkilos ay magbibigay sa iyo ng respeto mula sa mga kasamahan at mas magaan na daloy ng iyong araw. Sa pera, ang iyong pinaghirapang kita ay nararapat lamang na mailagay sa tamang direksyon. Mas mainam na ituon ito sa mga bagay na may halaga at maaaring makatulong sa inyong kinabukasan. Ang wastong paghawak ng salapi ay magpapalakas sa iyong kakayahang makaipon at magbigay ng seguridad sa iyong pamilya. Sa trabaho, iwaksi ang pagdududa sa iyong sarili. Kung minsan, ang pakiramdam ng kahinaan ay nagmumula lamang sa sariling pag-aalinlangan. Magpakatatag at ipakita ang iyong kakayahan, dahil may mga pagkakataong hindi mo namamalayan na malaki na pala ang iyong naiambag sa tagumpay ng iba. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 3, number 17, number 22, number 30, number 44, at number 29. Scorpio, pahiwatig ng buwan, ngayong araw, mas makabubuti ang pagiging mapagmasid bago gumawa ng anumang desisyon. Hindi kailangang magmadali sa pagsagot o pagpapasya, lalo na kung may usapan o kasunduan na kailangang ayusin. Bigyan ng panahon ang sarili upang pag-aralan ang kilos ng mga taong nakapaligid sa iyo bago magtiwala o magpahayag ng opinyon. Sa negosyo at transaksyon, kung may dokumentong kailangang pirmahan, ito ang tamang araw upang gawin ito. May gabay mula sa buwan na magdadala ng positibong resulta sa mga usaping legal o transaksyong pampinansyal. Sa ibang deal at pakikitungo, kung may kasunduan na kasama ang isang kapatid, mas maganda itong ituloy, lalo na kung ang iyong kasama ay isang babaeng kapatid. Ang kanilang presensya ay maaaring magbigay ng balanseng pananaw at tamang direksyon sa inyong desisyon. Sa trabaho, sikaping dumating ng maaga upang maiwasan ang anumang aberya. Ang pagiging maagap sa oras ay magdadala ng positibong enerhiya na magpapagaan ng iyong araw at makakatulong sa mas produktibong gawain.
Sa pagmamahalan, iwasan ang pagiging mapagduda sa iyong minamahal. Ang labis na pag-aalinlangan ay maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Bigyan ng puwang ang tiwala at hayaan ang inyong relasyon na lumago sa pamamagitan ng bukas at tapat na komunikasyon. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 6, number 12, number 25, number 33, number 41, at number 8. Sagittarius, pahiwatig ng araw, ngayong araw, mas makakabuti ang pagiging maingat sa pagbibigay ng masayang ekspresyon sa kausap. Ang labis na sigla ay maaaring magdulot ng maling interpretasyon sa iba, kaya mas mainam na panatilihin ang balanse sa iyong pakikitungo. May mga tao sa paligid mo na maaaring hindi pa handang ipahayag ang kanilang tunay na intensyon, kaya huwag maging kampante agad sa mga sinasabi nila. Sa pakikitungo at pakikipag-usap, anumang napagkasunduan mong puntahan o gawin ngayong araw, tiyakin mong matutupad ito. Ang hindi pagtupad sa isang kasunduan ay maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan o pagkawala ng tiwala. Sa pamilya at suporta, kung may anak kang may asawa o wala pa, huwag mag-atubiling magbigay ng suporta sa paraang kaya mo. Hindi kailangang malaki ang tulong na ibibigay, basta't ito ay taos puso at makakatulong sa kanila sa tamang paraan. Sa pagmamahalan, iwasan ang pagiging seloso o selosa ngayong araw. Ang sobrang pagdududa ay maaaring magdulot ng hindi kinakailangang tensyon sa inyong relasyon. Sa halip, magbigay ng espasyo para sa tiwala at pag-unawa upang mapanatili ang magandang daloy ng pagmamahalan. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 2, number 15, number 28, number 31, number 36, number 32. Capricorn, pahiwatig ng araw, ang enerhiya ng kasiyahan ay dapat mong panatilihin sa iyong puso ngayong araw. May posibilidad na may mga usapan na maaaring humantong sa tukso, maging ito man ay tungkol sa pag-ibig o pera. Mag-ingat sa mga biglaang alok na maaaring hindi mo palubos na nauunawaan, dahil maaaring ito ay may kasamang panganib. Huwag hayaang mahulog sa mga pangako na maganda lamang sa paningin ngunit walang tunay na pundasyon.
Sa pakikitungo sa pamilya at kamag-anak, kung may kasunduan o pirmahang kailangang gawin na may kinalaman sa pamilya, mas mabuting ipagpaliban muna ito.
Ang pagmamadali sa ganitong mga usapan ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang problema sa hinaharap.
Sa trabaho, ang mahabang pasensya ay ang magiging susi upang mapanatili ang kaayusan sa iyong gawain. May mga sitwasyong maaaring sumubok sa iyong kakayahang kontrolin ang emosyon, kaya't kinakailangang maging kalmado. Mas mainam na unahin ang mga bagay na nangangailangan ng matiyagang pagsisikap upang maiwasan ang hindi kinakailangang tensyon. Sa pagmamahalan, ang pagiging malambing ay makakatulong upang mapanatili ang init ng relasyon. Ngayong araw, ipakita ang pagpapahalaga sa iyong minamahal sa pamamagitan ng maliliit na kilos ng pagmamahal. Ang simpleng pagpapahayag ng damdamin ay maaaring magbigay ng matibay na pundasyon sa inyong pagsasama. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 5, number 19, number 23, number 34, number 47, at number 51.
Aquarius. Pahiwatig ng bituin, kung may plano kang magsimula ng negosyo, ito ay may dalang positibong enerhiya. Ang iyong kasipagan at tiyaga ay maaaring magbunga ng tagumpay, subalit mas mainam na humingi rin ng payo mula sa iyong mga magulang o nakatatanda. Ang kanilang karunungan ay maaaring makatulong sa iyo upang maiwasan ang mga pagkakamali na maaaring makasira sa iyong hinaharap.
Sa tahanan at usaping pera, kapag may kinalaman sa usaping pinansyal, suportahan ang mga mahal sa buhay. Ang kanilang desisyon ay maaaring may dalang magandang oportunidad, at ang iyong tulong ay maaaring maging daan upang mas lalo silang magtagumpay. Huwag hayaang matakot sa pagbabago, dahil ito ang magdadala sa inyo ng bagong simula at mas matibay na pundasyon. Sa trabaho, ang pagiging masipag at maagap ay magbubunga ng magandang reputasyon. Kapag maaga mong natapos ang iyong gawain, may posibilidad na mapansin ito ng iyong boss, na maaaring magbigay sa iyo ng pagkakataong umangat sa iyong propesyon. Sikapin mong ipakita ang iyong dedikasyon, at ang gantimpala ay darating sa tamang panahon. Sa pakikitungo sa iba, iwasan ang labis na pakikisama sa mga kaibigan ngayong araw. May mga sitwasyong maaaring hindi maging pabor sa iyo kung masyado kang magpapadala sa impluwensya ng iba. Piliin ang tamang oras at tamang tao na dapat mong pagkatiwalaan.
Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 7, number 13, number 26, number 38, number 42, at number 20. Pisces, pahiwatig ng buwan, ngayong araw, iwasan ang mga usapan o kasunduan na may kaugnayan sa mga dati mo ng kausap. Ang mga taong ito ay maaaring hindi makapagbigay ng tamang impormasyon, kaya't mas mabuting umiwas sa anumang deal na may kaugnayan sa kanila. Kung may bagong kasunduan na nangangailangan ng iyong pirma, ito ay maaaring magdala ng positibong resulta, ngunit tiyakin mong naiintindihan mo ang bawat detalye bago ito gawin. Sa trabaho, ang tiyaga at pagsisikap ay magbibigay daan sa iyong pag-asenso, bagaman may mga hadlang, ang iyong determinasyon ang magiging dahilan upang makamit mo ang iyong mga layunin. Huwag mawalan ng pag-asa kahit pa may ilang pagsubok na maaaring dumating. Sa kalusugan at pamilya, bigyang pansin ang kalagayan ng iyong pamilya, lalo na pagdating sa kanilang kalusugan. Kung may pagkakataon kang maglaan ng tulong, gawin ito ng bukal sa loob. Ang tamang pag-aalaga sa mga mahal sa buhay ay magdadala ng kapayapaan sa iyong isipan. Sa paggamit ng pera, kung may hawak kang pera, unahin ang iyong pamilya bago ang iba. Ang wastong paggastos ay magdadala ng kaginhawaan hindi lamang sa iyo kundi pati na rin sa mga taong umaasa sa iyo. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 4, number 11, number 21, number 36, number 45, at number 30.